So, Senator Ping, to be more pragmatic about it, eh, malaking bagay po sa chance na manalo kung ikaw ay bit-bit ng administrasyon.
Not necessarily administration. Kung ikaw bit-bit ng isang political standing in good political party na in good standing, lalo pa nga kung koalisyon, siyempre, bit-bit pagka ano, bit-bit ka rin nun sa maski papaano makakatulong kasi may mga balwarte ang mga iyan, di ba?
Mm. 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 Opo.
Bawat political party may balwarte eh.
Opo.
Eh kung tatanggihan mo yon, para kang tumanggi na rin sa grasya kung tutuusin, di ba?
Mm. Mhm. Opo. Opo. Kasi nga,
Yun ang pragmatic approach, ika nga, tulad na sinabi mo.
opo. Opo, opo. Kumbaga din, eh, ang una kasing concern, paano ka mananalo, di ba? Oo, yun muna. And then, pag nanalo ka na, doon na ho natin naaalamin nga kung ano talaga ang stand mo sa mga isyong pambayan, Senador.
Ted, hindi naman sa pagmamalaki, yung track record ko naman simula pa noong panahon ni President Erap, ano, tapos sa President Arroyo, President PNoy, tapos President Duterte, eh tumatayo naman ako sa mga issues, hindi dahil sa allegiance o sa alliance o being beholden, pero sa issue na, kaya nga napatagal na mula pa noong Chief PNP ako, doon ko na sabihin natin na-conceptualize o na-create yung aking personal credo, yung ang tama ay ipaglaban, ang mali ay labanan.
Mm. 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 Opo. Mm. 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 Opo.
At yun naman, tinatayo ko naman hanggang ngayon eh.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.